Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake Rodriguez Pomperada from Bacolod City, Negros Occidental, dito po sa Pilipinas. Saan panig man kayo ng mundo. Good day, good evening, good morning, good afternoon. Welcome po kayo palagi sa channel ko. Sa video natin ngayon, very timely po, nagpalabas na po ng pahayag ang Australian government na ayaw nilang tanggapin si Tatay Digong kung sakali mabigyan ng interim release ng International Criminal Court or I C C. Marami nagtatanong, ano ba ang dahilan ng Australia? Valid ba ang kanilang rason? Bakit hindi nila tatanggapin si Tatay Digong sa kanilang bansa? Well, sa kanila na yon, pero magbibigay po ako ng aking mga possible reasons kung bakit ayaw nila tanggapin si Tatay Digong kung sakaling mapagbigyan ng ang, ang hiling ng kanyang mga abogado, anak na doon siya mamalagi uh, kung mabigyan siya ng interim release. Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyo ang video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Unang-unang dahilan guys, no, na ayaw ng Australia magtanggap ng mga I C C detainees or mga bilanggo ng I C C or International Criminal Court. Bakit? Makinig kayo naman mabuti. Ang Australia guys ay kasapi ng Rome Statute, kasunduan ng tatag ng International Criminal Court or I C C. Membro pala sila ng I C C. Ayon sa opisyal na impormasyon, hindi nila planong pag-host si Tatay Digong para sa interim release mula sa I C C. In- itinuturing nilang desisyon ito ng I C C, hindi isang domestic na bansa. Yon po ang pangunahing dahilan kung bakit ayaw nila tanggapin si Tatay Digong kung sakaling mapagbigyan ang request ng interim release. Ito, number two, napakabigat po ito ng rason. Legal at practical concerns. Ang I C C prosecutor ay nagpahayag ng pag-alala ng anumang host country ay dapat may extend, extensive history of cooperation mula sa International Court or I C C at kayang ipatupad ng maayos ang kondisyon ng release. Ang Australia ay walang kasaysayan ng ganitong uri ng kooperasyon bilang host ng I C C detainee. So ayaw nila mag-risk. Okay, magbibigay pa yan ng problema sa Australia in a long run. Number three na rason, makinig pa kayo mabuti. Domestic opposition sa Australia. May matinding reaksyon mula sa Filipino-Australian community, lalo na mula sa mga human rights advocates, dahil sa mga alegasyon ng extrajudicial killings sa panahon ng drug war ni Tatay Digong dito sa Pilipinas.
Nagsampa sila ng petisyon upang pigilan ang visa ni Sara Duterte at iba pang Duterte ally sa Australia. Pero natuloy pa rin ang pagbisita ni Inday Sara kasi Vice President po siya. At tinawag ang kanilang pagdating na threat sa social harmony. Kaguluhan daw. Ayon po ito sa Philippine Star. Ikaapat na rason bakit ayaw nila tanggapin si Tatay Digong, makinig kayo. Historical controversy. Hindi makalimutan ng Australia ang ilang kontrobersyal na aksyon at pahayag ni Duterte sa nakaraan tulad ng mga rape jokes tungkol sa Australian missionary at pagtutol sa foreign envoys na nagdulot ng tensyon sa bilateral relations noon pa. Sa kabuuan, ang Australia bilang membro ng Rome Statute ay sumusunod sa I C C decisions at hindi talaga magbabalak mag-host kay Tatay Digong. May mga legal at diplomatic at social factors na nagre-restrict sa kanila. Dagdag pa rito, may mga resistensya sa komunidad, lalo na sa mga Filipino-Australians na apektuhan ng drug of war. Yun po guys, ang apat na rason kung bakit ayaw ng Australia na mag-host kay Tatay Digong kung sakali mapagbigyan ang kanyang hiling ng interim release. Sana po malinaw na po ito. Ito po ay mga possible reasons. Hindi naman literally na ganito talaga ang gusto ng Australia. Hindi, bigyan ko lang kayo ng mga possible reasons bakit tinanggihan nila ang interim release na sila mag-host kung sakali ma-release nga ng I C C si Tatay Digong sa kanilang mga petition. Maraming salamat po sa inyong pakikinig at panonood. Um, please like, share, and huwag kalimutan mag-subscribe sa channel ko. Ito naman pong kaibigan niyo si Jake. Paalam. Ingat po tayo guys. I love you all.